Ayan at uh, mapagpalang araw naman po muli mga kaimas, mga kaparmer. Ayan at uh, tayo po ngayon ay nandito sa ating uh, mga tanim na kamatis. Ayan at uh, mapapansin niyo po mga kaimas, mga kaparmer, ay ang bilis po nila, ang laki na po nila. At, at ayan po ang ating ginawa mga kaparmer. Meron po tayong letting dito. Ayan, nakaipit siya. And then ayan, nakaikot na po tayo dito sa ating uh, tali sa taas. Siya po ang magsisilbi na hawak sa kanya. And then yung dito po ilalagyan na lang po natin ng letting na iipit para po doon ay hindi sila uh, bumag o tawag dito uh, malaglag. Ayan o. May mga bulaklakan na po yan mga kaimas oh. Ayan o. Oh. May mga bulaklakan na po sila. Ayan. Napakaganda pong mga pagmasdan nitong ating mga tanim na uh, kamatis. Ayan. Lahat na po yan, napaka bilis nilang lumago at uh, napaka lulusog. Hmm. So ayan, at dahil po ito ay lagi po natin i-spray ng Growers Bet one thousand plus, and then uh, yung pag-apply po natin ng uh, tamang abono. So ayun, uh, kaya napapanalit, napapanatili po natin na uh, malulusog at uh, magaganda ang ating mga tanim. Ayan. Ang ganda na po nila oh. Uh, sa mga nagtatanong po kung ano po ang ginagamit natin na uh, insecticide, fungicide, tsaka ng foliar. Ayan. Ang ating pong ginagamit dito ay ang all-in-one Growers Bet one thousand plus. Ayan. At uh, kitang-kita nyo naman po sa tuwing ako'y uh, maggagamit uh, ng uh, abono na drenching method. Pagka tayo po, tayo po ay nagdidilig ng abono ay uh, hinahaluan po natin ng Growers Bet one thousand plus para po uh, mas tumibay. At uh, isa pa pong uh, kagandahan po ng Growers Bet one thousand plus ay mapapansin nyo wala po ditong uh, namamatay. And yun po yung common na sakit po ng uh, mga kamatis na pag ganitong stage na ay nagkakandamatay sila isa-isa dahil po doon sa tinatawag na bacterial wilt. Ayan. Pero dito makikita nyo po dito, wala po tayong pagitan dito na tinamaan ng sakit. Ayan. At ini-spray din po natin yun mga kaparmer. Ay mapapansin nyo ay Uh, wala rin mga insekto. Yung lalong lalo na po yung uh, talakitik o ngusong kabayo o green leaf hopper, at saka yung white flower, white flower, <laughs> white flies. Ayan. Kaya makikita nyo naman kung kung may mga sakit po yan ay makikita nyo yung mga dahon niyan ay uh, nag curl curl sila, curly curly yun. So ayun, update update na lang po tayo dito sa ating mga tanim mga kaparmer, mga kaimas. Magpapakita muna ang inyong kaimas. At ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Agri Kaimas Vlog, nagsasabing masaya ang buhay pag may mga tanim na gulay. Ayan ang ating mga tanim na kamatis. Napakaganda nila. Sana ito ay umabot pa sa uh, magandang presyo para tayo naman ay uh, uh, kumita kahit papano. Pero ito po ay kuntian lang. Bali ito po ay uh, tatlong tatlong tray lang po itong tinanim ko na ito mga kaparmer, mga kaimas. Yan, tatlong tray lang. So ibig sabihin one two eight na tatlong na tatlo. Yun. Yan lang po ang ating uh, sabihin na natin three hundred na puno lang to. Yan, so ayun. Hanggang dito na lamang po muli. Maraming maraming salamat at uh, sana po ay patuloy niyong subaybayan at tangkilikin ang Agri Kaimas Vlog. At kung maaari lamang po ay paki-like, follow at paki-share na rin po ng ating video. Maraming maraming salamat po.